Magandang umaga, mga katrabaho. Ngayon ay araw ng Lunes, no? Good morning, good morning, mga katrabaho. Ayan, nandito na tayo ulit sa site, no? Yung mga katrabaho natin dito ay, ayan, nagparagdag tayo ng mga pintor para matapos na kagad yung ating ano, pinipinturahan dito, no? Tapos maya-maya siguro bibili tayo ng ano, waterproofing. Pag hindi umulan ay magpapa-waterproofing. Ayan, pasok tayo, mga katrabaho. Ito yung mga bagong salta sa ating mga kasamahan sa pintor. Ito yung mga pina-recruit ko kay Marvin, no? Mga katrabaho, para medyo matapos na kagad yung sa loob. Tsaka sa labas na muna pala. Ayun, habang hindi umulan, eh, sinabihan ko na muna sila, doon sila sa muna, ano, sa labas, mga katrabaho. Pagtulong-tulungan muna nila yung sa likod para pag biglang umulan, pasok sila, mga katrabaho. Okay? Liliya sila. Ang gamitan ta rin doon, tagliya. Magmano-mano na lang liya karin, o. Itang metung, pabie me karela. Na? Tametong gamin paralo nung mga payandarya pa. Ay, dati naman yung kay kaybat. Ayan, tapos yung isa nandito, yung isang kapatid na bago. Mga katrabaho. Ayan. Tapos si Kaberlon, ayan, naglalagay siya ng mga pinakaposte dun sa ano, sa railing natin sa hagdanan, mga katrabaho. Para maano na rin yung tiles dyan, makumpleto na rin, no? Kaya pinapaano ko na rin, mga katrabaho. Tapos pasok tayo. Tingnan tayo sa loob. Ayan, tapos si tatay naman, ayan, andito siya sa ilalim dahil dapat sa ano sila eh, sa Mabalacat, eh, kaso umuulan.
Siguro Miyerkules ko na lang silang ano ron, papupuntahin mga katrabaho. Para mamaya bibilin ko yung tiles para makapag-tiles na rin sila sa CR. Pati dun sa ano. Ito, mahuhuli to dahil gawa nung wala pa yung ating ano rito, yung pinakaiba ano ng ano, tiles natin dito sa lababo tsaka dito sa island mga katrabaho. Ayan. Yan pati sa loob, pinapaayos na rin natin. Eh. Kunin mo lang yan parehas ha. Tapos ito naman ay pinapaanagay na rin natin. Ito yung ano, mahaba pala yung iba mga katrabaho, no? Siguro puputulin pa to. Pag nagputol tayo dito, kailangan meron siyang ano dito sa ano. Uy, malaki ata to, hindi kaya ano to, kita ba? Hindi naman siguro.
Hindi naman maiwan yan.
Ha?
Hindi naman maiwan yan dulo. <laughs> Maliit na yan.
Hindi mo maiiwa yun? Ito naman. Kabala na eh, brother. Lunto na rin eh. Ne?
Oo.
Lilitaw yan.
Oh, makabay mag mo.
Pag nagputol tayo, mag-cut tayo ng ano rito.
Ah, oo.
Karton.
Sa pen. Ano, maski kaya mo.
Oo. Karton, no?
Oo.
Para hindi yung ano yung pinagano ng tiles.
Oo, ayos eh.
Ay, nung ano, grinder.
Hindi, dito kami.
Oh, eto naman yung mga ano natin. Ayun,
Pantayan ko pa rin, papantay-pantay ko lang.
oh, ay, nakasuot na rin yung mga ano, mga katrabaho, no?
Bibilang ko lang.
Tapos ito, kasama ko si Boy George. Maglagay ka ng ano, sinukatan mo na. Ay, si Junior. Kakabit kami ng ano, ng tiles para makakapag-tiles na sila rito.
Ano na ito?
Ay, ng tiles ano, ng ano pala. Ayan o. Okay na. Ayan na sinusukatan niya mga katrabaho para ma ano niya. Ayan, parehas tayo. Ayan, tapos yung dito naman ay magpipinis na ng kisame si, ano, si Marvian. Ito. Ito na lang ang kukulayin mo, ano? Yung konti na yun, nung nanini... Ba, yun, namumuti pa rin yun. Ano bang ano dyan? O, naano lang sa dilaw. Nakulayan, ay linagyan ng konting ano yan. Black. Ayan. Paputo kay Joy.
Putyo, alam na.
Na?
Tingnan nga lang na siguro. Makan na siguro.
Dito para makatapos na rin tayo mga katrabaho. Para magawa na rin natin yung dito. Okay?
Yun na yung mga gamit natin dito, mga katrabaho. Ayan mga katrabaho, nandito na tayo sa power, no? Power, power. Ayan, kunin na natin yung ano rito, yung binili nating sanding machine mga katrabaho, yung gagamitin natin dun sa ano, mga kasama natin, no. Ayun, dahil nga ano, kailangan nila ng pangliha, no. Ayan, maraming klaseng mga gamit dito mga katrabaho, yung dapat mong bilhin. Ayan. Magkano yung ano? 1.7? Okay, magbablog lang tayo saglit.
Kakabi ko kaya resibo, sir.
June Canlas.
June?
Ano?
Nine ba rin?
Ayan, ikutan natin. Ito yung nabili natin, ano, yung sanding machine na gagamitin sa wood, no? Tsaka yung sa mga pintuan natin, pati sa hamba. Mga duco varnish natin, kailangan natin talaga ng mga sanding machine para mapabilis yung trabaho. Kasi kung mano-mano lang yung gagamitin nila ay matagal bago tayo makapag-finish, no? Ayan. Maraming klaseng ano rito, mga gamit. Ayan, may mga welding machine, mga robin, mga generator. Ayan, magandang ano rin naman siya, magandang klase rin at quality na rin yung mga ganitong tatak mga katrabaho. No? Ayan, ikutan lang natin. Ano? Ayan, tara, bayad muna tayo.
Pinasi.
Ayan mga katrabaho, natapos ko rin yung ano natin dito, yung linya ng tubig natin, no? Dito sa hot and cold natin, ito na yung mga, ito supply na to mga katrabaho. Tsaka yung ito. Ito naman sa bidet, tapos ito na yung sa supply. Tapos ito yung sa hot natin mga katrabaho. Ayan, inaktual ko na rin siyang kinabit para panigurado na hindi rin siya no, tatamaan mga katrabaho. Ang taas nito ay ano lang siya, 95, no mga katrabaho. Kasi pag ginawa mo lang siya ng mga 80 o 70, mababa na yung ano niya, shower mga katrabaho. Ganda talaga dito, ano to, mataas siya mga katrabaho, no. Ayan. Okay. Okay na siya mga katrabaho. Bali, install na lang natin. Ay, ano na.
Yan, ano na rin yan, nakadugtong na siya mga katrabaho. Matapos din natin. Ayan, punta muna tayo ng ano, pagkatapos dito, punta tayo ng Mexico mga katrabaho. Nagnanula, magkala rin. Ay, latutod na eh.
Napataya siguro.
Ayan, nakakapagpailaw na sila. Ayun, okay na. Ayan, mamaya ay mag-ano na lang yan. Maglalagay na tayo ng ilaw mamaya rito. O, ano.
Nag-overtime ako.
Go overtime na sila. Pero nga ng lapis mo, George. Ayan, nato, natapos na rin ni Boy George yung ano natin dito. Yung tiles, no? Yung binutas niya. Ayan, nagle-layout na rin si Boss Berlon sa mga ano niya.
Hindi ko pa rin ako may
Sa stainless. Ayan, panina lang daw siya nagle-layout. Hindi na raw siya nakatapos. Oh.
Marami niya tayo, no?
Hindi siya palipit.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Parang akala ko nakaganon siya ng konti. Nakaikot.
Ah, pag-display ko lang masiguro ba niya?
Ayan o, konting-konti. Ano siya? Parang naka-slide siya ng konti. Konti lang naman. Ayan, i-ano na ni Kaberlot, no?
Ay. Mabusisi.
Ayan, mabusisi, sabi ni Kaberlot. O kung okay na yung ano, order ko muna, no? Yung mga gagamitin natin, ano.
Sige. Hey, pa-approve ko pa ako, pati mo bri.
Hindi mo naman dinadala, paano kung ma-approve? Ayan.
Kalimang ko pa eh. Sabi ko.
Yan, tapos dito, ayan, nagpapaano tayo ng mga panakip sa mga tarap sa bintana. Para ano siya, hindi maano yung ano. Lagyan mo ng ano, ala, pak ay tingting. Lagyan mo na ng tingting. Walis tingting, ayan o. Tapos i-screw mo lang siya. Kahit titingting lang, siguro mga dalawa lang dyan, sisikip na yan. Ayan, yung mga takip natin. Para ano na.
Tapos lagyan na lang natin ng ano rito, pabigat. No, bossing? Lagyan mo sila ng ano, pabigat. Para hindi magano. Ayan, bali yung ginagamit natin pintura rito sa labas ay ano siya. Ano bang tawag dyan? Acrytex primer. Para mas makapit yung pintura natin. Tapos ang gagamitin natin pintura rito, elastomeric na tayo. Ayan, lahat ng ano, basta labas, paikot, lahat yan ano, gagamit tayo ng ano, primer. Acrytex primer, may ano yon, may kasamang reducer. And tapos ito lalagyan na ng nosing ni tatay yung dito sa ano, para pag ano, may nosing na kagad.